Ng kultura ng Cordillera Region.
Tama, tama, tama.
Pilipino rin po ito. Kaya suportahan po natin. Ano pa ang hinihintay ninyo?
Hinihintay nyo?
Suportahan nyo na! Now na!
Now na.
Kuya, maraming maraming salamat.
Thank you, thank you po.
Ay, may tanong pa ako, no? Anong dahilan mo? Ba't kay Diwata ka pumunta?
Actually po, napapanood ko po lang sa Facebook. Tsaka yung profession ko kasi, siyempre OFW ako.
Ah, okay.
Yes po. Tapos nung nagbakasyon ako, binalak ko talaga pumunta dito para sana makita man lang makaselfie si Diwata kaso unfortunately wala talaga siya dito.
Dahil malawak, tama yun.
Next time na lang.
Dahil malawak ang channel ni Mama Diwata, mas mapapanood pa ng marami nating mga kababayan. Tama ba yun, di ba?
Tama po, tama.
So maraming maraming salamat, Impacta TV.
Thank you, thank you. Thank you, thank you, thank you.
O, ang laki ng mga naiambag ninyo sa ating bayan dahil sa mga ginagawa ninyo, nagpo-promote ninyo ang kultura ng iba't ibang lugar, lalong-lalo na ng Cordillera.
Tama, tama. Yun.
Pero, kuya ha, walang halong biro ito. Ang ganda ng katawan mo ha.
<laughs>
Ano ang ginagawa mo? Tikman na yan! Now na!
Impakta! Impakta!
Salamat!
Impakta! Okay. Oh, thank you po, kuya.
Eh, thank you, Impacta!
Thank you ah. Kaya thank you po, kuya. Oh.
Thank you, thank you po.
Thank you po.
Wala na akong buhok.
Ay, paano pala?
Oh, ano daw? Ay, ano, may ano daw, may request kuya.
Salamat ha.
I-request mo yan kay Diwata para maano, sabihin mo. Sayang.
Ito boy, ito boy. Ito boy, friend. Tama na.
<laughs> Si Boy Abunda. Huwag niyo kalimutan si Boy.
Oo nga eh.
Kalimutan si Boy. Ngayon.
Salamat.
Thank you po, kuya. Impakta! Impakta!
Tara.
<laughs> Wala na. Oo.
Sa video.
Thank you. Grabe, no? Thank you po, boss. <laughs> Alagad si Diwata.